Yo, welcome to Pimp Your Food. Nagre-request ang isa nating viewer na si Michael Mendoza Baon na magluto daw ako ng chicken pares. Naku, tamang-tama to, no? Kasi baka mamaya bawal kayo sa baka or ayaw nyo ng baka, pwede nyong gamitin ang chicken bilang alternative. Naku, ang sarap nito. Madali pa to sa easy. Tuturuan ka ni Tipsy. Let's go! Alright, simulan na natin. Siyempre, kailangan natin dito ng chicken. Yan, kasi chicken pares, no? So, chicken legs ang ginamit ko dito. So, dinibone ko lang, hiniwalay ko yung buto at yung laman. Yung buto niyan, yan ang gagamitin natin sa sabaw, pampalasa ng sabaw ng ating pares. At yung laman ng ating chicken, hiniwa ko lang into cubes or sa maliliit na piraso, no? Para ayan ang magsisilbing laman ng ating pares. Gagamit din ako dito ng leeg ng manok kasi yan, malasa yan eh. Diba? So yung leeg tsaka yung buto-buto, pinakuluan ko lang yan hanggang sa lumabas yung impurities nila, tapos tatanggalin natin, no? Tapos pwede na natin ilagay yung mga aromatics natin tulad ng luya, bawang, sibuyas. Naglagay din ako ng white part ng dahon ng sibuyas at maglalagay ako ng tanglad, diba? Pampabango, ayan, para mawala yung lansa ng ating manok. Isang chicken cube, no, para pampalinamnam, pampasolid ng lasa ng ating sabaw. Naglagay na ako ng konting asin at paminta. Tapos gagamit ako dito ng sibot. Yan, iyan po ay Chinese herbal po, no, na syempre magpapadagdag ng aroma sa ating niluluto at lasa na din. At yan din ang magbibigay ng medyo dark na kulay sa ating sabaw at bagay na bagay yan sa pares. Alright, lagay na natin yan. Tapos tutuloy lang natin yung pagpapakulo niyan hanggang sa syempre makapag-extract tayo ng lasa sa ating mga buto-buto at leeg sa ating mga aromatics. Bahala na kayo kung gaano katagal hanggang sa mainip kayo. <laughs> Hanggang sa mainip kayo, syempre mas matagal, mas okay. Diba? Ayan, pagkatapos natin magpakulo niyan, okay na yung ating sabaw. Alisin na natin yan. Yung tawag dito, <laughs> yung sibot at yung tanglad or kaya man salain natin. Tignan nyo naman yung kulay ng ating sabaw, oh. Diba? Itsura pa lang, no? Malasang malasa na at ang bango niyan. Alright, simulan natin ang paggigisa. Gumamit ako dito ng luya, bawang at sibuyas. Yan, sabay-sabay na natin, igisa natin, no? And then, igisa na rin, sabay na natin sa gisa yung ating star anise at ang cinnamon stick. Alright, tapos gisa natin hanggang sa lumambot na yung ating mga aromatics dyan, bawang, sibuyas at luya. And then, lagay na natin yung ating manok. Igisa natin yan, stir fry, hanggang sa hindi na kulay pink ang ating chicken. Ayan, kapag napansin nyo na maputi na ang ating manok, ayan, timplahan na natin yan ng asin at paminta. Syempre, hindi yan mawawala. Tapos, lagay lang tayo ng isang kutsarang patis or bahala kayo, no? <laughs> Ayan, pero isang kutsara lang kasi magtitimpla pa tayo mamaya. Tapos, isang kutsa lang natin yan. Tatakpan natin yan sa mahinang apoy ng 5 hanggang 8 minuto. No, papakatasin lang natin yung ating manok. At yan, pagkatapos niyan, mapapansin nyo, ayan, medyo nagtubig na yung ating manok.
Ayan, di ba? Tuloy lang natin ang ating pagluluto. Maglalagay na tayo ng iba nating panimpla dito. Maglalagay ako ng oyster sauce, isang kutsara ng toyo, tapos asukal, 1/4 cup. 1/4 cup or mas marami pa kung gusto nyo, kung gaano katamis nyo gusto. Alright, ayan, haluin lang natin yan. Tapos maglalagay na tayo dyan. Lagay na natin yung leeg, no? Yung leeg ng manok. Hindi ko na hiniwa. <laughs> Ayan, para madaling piliin. Ayan, lagay natin ang ating manok, ang leeg ng ating manok, tapos yung pinagpakuluan ng ating manok. Buto-buto ng manok kanina. Alright, di ko nilahat yung sabaw kasi element ng pares, di ba? May pares, may sinangag, tas may sabaw na panghigop. Ayun ang gagamitin natin, yung natirang sabaw. Alright, ayan, pakuluan lang natin yan ng mga 10 hanggang 15 minutos, no, para mag-marry yung mga lasa niya. Tapos tikman nyo, i-adjust nyo kung anong kulang. Kapag okay na kayo sa lasa, lagyan na natin ng slurry pampalapot, di ba? Parang classic na pares. And now, look at that. Ganun lang kadali, ganun lang kasimple, meron na kayong chicken pares. Tulad ng sinabi ko kanina, kung ayaw nyo ng baka or bawal kayo sa baka, pwede nyo subukan itong chicken bilang alternative, no? Akala ko hindi magwo-work. No? <laughs> Salamat dun sa nag-request, pero ang sarap ng kinalabasan. Ayan, sundan nyo lang tong recipe. Sigurado masasarapan din kayo. Okay na okay pala itong chicken pares. Maraming salamat sa nag-request. Kung may request kayo, lagay nyo lang din dyan sa comment section. Para sa marami pang recipes, huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel, Tipsy Goes Random. Follow nyo ako sa Facebook at Pimp Your Food. Follow nyo ako sa TikTok at Kev_Andrade. Maraming salamat sa palagi niyong panonood, pagtangkilik, pagsuporta at pagsubaybay. Ako po si Tipsy D. God bless sa inyo lahat. Peace!